Ayon sa mga komento ng mga netizen na nakikita nila na in love na in love si Donny kay Belle Mariano. Sabi nga nila, we all know how Donny really deeply in love kay Belle. He do anything for her no matter how. Both are so lucky and blessed with God as the center of their relationship. Happy for them. Dahil ang dalawa nagsimula sa friendship at nasa tamang edad na si Donny at nakatapos rin ng pag-aaral at si Belle naman ay kasalukuyan na nag-aaral. At lahat ng pinagpapaguran nila, alam nila kung saan ilalagay.
Hindi sila maluho pero masinop sa pinagpapaguran nila.
At base sa kanilang interview, talagang hindi kayang magsinungaling ni Donny kay Belle. Alam nila ang nangyayari sa isa't isa. Sabi pa nga ng interviewer sa kanila, "Wow Donny, hindi ka talaga nagsisinungaling kay Belle. Napaka-honest mo." Yun ang maganda sa isang relationship, may communication at honest sa isa't isa.